Be strong.
Muling napupunta sa spotlight ang programa ng modernisasyon ng depensa ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, hindi lang ito tungkol sa pagbili ng mga bagong barko o eroplano mula sa tradisyonal na kaalyado. Nakatutok ngayon ang pansin sa Hapon dahil naghahanda ang Philippine Navy na magsagawa ng inspeksyon sa Abukuma class destroyers para sa posibleng paglipat sa Maynila. Ngunit hindi lang ito nagtatapos sa dagat. Lumalawak na rin ang usapan tungo sa himpapawid dahil iniisip din ng Pilipinas ang Mitsubishi Negatibo 2 Viper Zero multirole fighter jets. Kapag natuloy, ito ay magiging isa sa pinakamalaking hakbang sa kasaysayan ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, OD. Sakto ang timing dahil epektibo na ang Reciprocal Access Agreement, RAA, sa pagitan ng Maynila at Tokyo pagsapit ng Setyembre 2025. Sa ilalim ng kasunduang ito, magkakaroon ng legal na batayan ang magkasanib na pagsasanay, mga ehersisyo, at lalo na ang paglilipat ng mga kagamitang militar. Abukuma class Destroyers, kakayahan at papel. Ang Abukuma class Destroyers ay unang ginawa para sa Japan Maritime Self-Defense Force noong dekada 1980. Bagamat hindi na pinakabago, nananatili pa rin itong makapangyarihang barko na kayang gumanap ng maraming misyon. May bigat itong halos 2,000 tonelada at may kasamang sonar, surface-to-air missiles, at mga torpedo. Ang disenyo nito ay mainam para sa anti-submarine warfare, surface combat, at mga misyon ng pagbabantay sa dagat. Para sa Philippine Navy, na kasalukuyang umaasa sa Jose Rizal-class frigates, mga tumatandang Malvar-class corvettes, Tarlac-class landing docks, at mga binagong Del Pilar-class patrol vessels, malaking tulong ang maidadagdag ng Abukuma class para sa presensya sa West Philippine Sea. Bakit mahalaga ang Abukuma? Ang pagdating ng Abukuma class ships ay maaaring magbigay sa Pilipinas ng dagdag na kakayahang magsagawa ng escort missions, magbantay ng shipping lanes, at magpalakas ng presensya sa mga pinagtatalunang karagatan nang hindi na naghihintay ng maraming taon para sa bagong barko. Gaganapin ang inspeksyon upang masuri ng mga opisyal ng Navy ang kondisyon ng barko, mga sistema ng armas, at kung gaano ito kakompatible sa kasalukuyang doktrina ng hukbong dagat. Mahalaga ito dahil ang pagpapanatili ng matatandang barko ay maaaring mas magastos kaysa bumili ng bago. Gayunpaman, kung mag-aalok ang Hapon ng kanais-nais na kondisyon, maaari pa nga bilang bahagi ng mas malaking kasunduan sa seguridad, ang mga destroyer na ito ay malaking dagdag sa kakayahan ng Pilipinas. Sa himpapawid, Mitsubishi Negatibo 2 fighters hindi lang sa dagat, kundi pati sa himpapawid may posibilidad na palakasin ang depensa ng Pilipinas.
Isa sa pinag-uusapan ngayon ay ang Mitsubishi Negatibo 2 Multirole Fighter Jet. Binuo ng Mitsubishi Heavy Industries at Lockheed Martin, madalas tawaging pinsan ng Negatibo 16 na ang Negatibo 2. Ngunit mas malaki ito, may mas maraming fuel capacity, at kayang magdala ng mas advanced na armas. Pinakaimportante, kaya nitong maglunsad ng anti-ship missiles, na napakahalaga para sa maritime strike missions, isang kakayahang kailangan ng Pilipinas sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Bakit posibleng game changer ang E-2 sa kasalukuyan? Naghihintay ang Philippine Air Force ng karagdagang 12 negatibo 50 Fighting Eagles. Napatunayang maaasahan ang E-50 bilang light fighter, ngunit nananatili pa rin itong magaan na klase. Ang E-2 naman ay isang tunay na multirole fighter na kayang magsagawa ng mas malalaking misyon, magdala ng mas maraming sandata, at lumaban sa mas komplikadong operasyon. Ito ang maaaring magbigay ng malaking hakbang pasulong para sa Air Force. Mga gastos at hamon. Gayunpaman, hindi madali ang pagpapatakbo ng E-2. Kakailanganin ng malalaking puhunan para sa logistics, spare parts, training ng mga piloto, at maintenance facilities. Nangangailangan ito ng pangmatagalang suporta at dedikasyon mula sa gobyerno. Ngunit kung makakakuha ang Pilipinas ng kahit isang squadron ng Negatibo 2, ito ay magiging malaking pagbabago. Lalong lalakas ang kakayahan ng Air Force na ipagtanggol ang himpapawid at magpakita ng lakas sa mga pinagtatalunang dagat. Ang kritikal na oras, hindi rin pangmatagalan ang pagkakataong ito. Unti-unti nang nire-retire ng Hapon ang ilan sa kanilang matatandang kagamitan dahil sa modernisasyon. Kaya't ngayon lamang bukas ang window of opportunity. Ngunit hindi Pilipinas lamang ang interesado. May iba pang bansa na nakatingin sa parehong kagamitan. Kapag natagalan ang desisyon ng Maynila, maaaring maunahan ito ng iba. Estratehikong epekto ng LE sa pagpapatupad ng LE, magiging mas madali at praktikal ang paglilipat ng kagamitan mula Hapon patungong Pilipinas. Ang dating mahirap sa diplomasya, ngayon ay mas magiging posible. Maaari itong maging simula ng mas malalim na ugnayang pangseguridad sa pagitan ng Maynila at Tokyo, at makakatulong sa pagpapalakas ng kooperasyon kasama ang Estados Unidos at iba pang kaalyado sa rehiyon. Hinaharap ng IE kung makakakuha ang Philippine Navy ng Abukuma class destroyers, agad itong makakakuha ng dagdag na kakayahan para sa escort at patrol. Para naman sa Air Force, ang posibleng pagdating ng Negatibo 2 ay magdadala ng malaking pagtalon sa kakayahan. Pinagsama, ang mga ito ay magbibigay sa IE ng mas credible deterrent posture laban sa mga banta sa labas, habang mas pinapalakas ang kakayahang makipagtulungan sa mga kaalyado. Ang malaking tanong ngayon, nasa kamay ng Maynila ang desisyon.
Aangkinin ba ng Pilipinas ang pagkakataong ito upang makuha ang mga destroyer at fighter jet ng Hapon? O hahayaan ba nilang maunahan sila ng ibang bansa? Isang bagay ang tiyak, sa pagpasok ng LE, papasok sa bagong yugto ang depensa ng Pilipinas at Hapon. At ang implikasyon nito sa seguridad ng rehiyon ay maaaring napakalaki. Ito ay isang kwentong patuloy na umuunlad, at ang mga desisyon sa susunod na mga buwan ang huhubog sa hinaharap ng Armed Forces of the Philippines sa mga darating na dekada. Huwag kalimutan ang like, subscribe, at pindutin ang notification bell para sa pinakabagong balita tungkol sa modernisasyon ng E at iba pang update sa depensa.